Hi guys! Dito po tayo ngayon sa loob ng Hongkong Airport. Ito po yung airport nila dito guys sa Hong Kong. Ito po yung sa labas. Makikita natin dito yung Cebu Pacific. Yan guys, nakikita na yung buntot. At ito naman yung Cathay. Sobrang laki ang mga ganitong eroplano nila guys. Hindi pa ako nakaranas guys na sumakay dito sa Cathay na eroplano. Ang lagi kong sinasakyan yun lang Cebu Pacific tapos yung Philippine Airlines. Ito po yung nasa loob sa Hongkong Airport. Iyan. Yan na po yung mga kasamahan ko mag-flight papuntang Pilipinas. Nagsitayuan na guys kasi ano, mag-check-in na kami. Nandyan, nag-announce na kasi na mag-ready na para mag-check-in. I-prepare na yung mga pasaporte namin para, para po mabilis ang pag-usad ng pila. Marami kasi ang mga pasahero sa ngayon guys. Kaya marami ding nag-a-assist dito. Nang sa gayon hindi ka mahirapan. Pagdating po sa counter, ipapakita mo na lang yung passport mo tapos yung I D, Hong Kong I D at iba pa. Pag dito na kasi sa airport, sobrang excited mo na na makauwi ka na sa Pilipinas. Pero hindi lahat masaya ang uwi nila. Mayroon din ako ditong nakasama na uuwi siya kasi yung anak niya nagkasakit. Bago pa lang siya dito, ilang buwan pa lang, pero yan ang nangyari. Siguro na-stress yung bata sa kakahanap ng kanyang ina. Mahirap talaga pag mag-ibang bansa ka pag may mga anak ka na. Kasi yung isip mo nasa anak mo lang. Kaya dapat buo ang loob mo pag mag-ibang bansa ka. Kasi dito mo maranasan yung lungkot. Pag hindi mo yan maagapan, bibigay yung katawan mo, manghina ka dito sa ibang bansa. Kailangan malakas tayo pag maging ibang bansa. Dahil dito, sarili ang puhunan natin. Kahit matagal ka na dito sa ibang bansa, hindi mo pa rin masabi na matatag ka. Kasi darating din ang punto na iiyak ka dito. Yun bang gusto mo nang umuwi pero wala kang magawa kasi andito ka na. Kaya tiis ang ating panlaban dito sa ibang bansa. Kaya lakas lang ng loob para matapos ang ating mga kontrata at makauwi na rin sa ating mga pamilya. At ito na po yung mga kasamahan ko, nakaready na. Si ate ang daming dala, ang bigat-bigat niyan. Puro chocolate. Mayroon ditong uwi na masaya, mayroon ding malungkot. Hindi pare-pareho. Ganyan ang buhay ng O F W. May malungkot, may masaya. Kaya ang akala ng nasa Pinas, okay ang nasa ibang bansa kasi pag mag-day off sila, ang gaganda ng mga suot nila. Hindi nila alam, tuwing day off lang pala.